Kilala niyo ba yung Wamonit? Nag-sexy dance sila doon. Tingin niyo ba tama yung ganun, first birthday, tas may sexy, sexy dance na ganun?
Eh, buhay naman nila yun eh. Nasa kanila kung anong trip nila. Basta ang importante, yung mahalaga.
Ito ang masasabi ko dyan.
Yung sexy dance.
Awit yun.
Oo.
Tsaka na sila magreklamo kung pera nila yung ginagamit.
Basketball na, ano?
Hindi, wala marites. Wala marites ngayon.
Wala Tsaka din ba ka?
Wala yun. Nilak na yan eh.
Nilak ko na yun.
Double lock yan.
Pinapinano mo kay Kuya Ray, pare?
Oo.
Ha?
Oo.
Ano yun?
Sinabi na ano. Ay, may merienda.
Merienda, merienda!
Lugaw, te?
Lugaw, lugaw.
Ay, gago.
Ay, ay!
Oh.
Oh, shit!
Ako.
Tangina kayo.
Ikaw pa rin. Ang inang iyan.
Nakalak na yung gate ah.
Eh, talagang sinadya ko to para makapasok
Ano ba yan? Nagtitinda ka?
Ikaw na pala nagtitinda ng merienda.
ako. Alam ko hindi niyo ako papasukin eh.
Ano ba yan? Pagkain mo ba yan o tinda?
Tinda ko. Magtitinda na ako ngayon.
Kasi ano, nagtinda na ngayon ano.
Nagtitinda ka pa ngayon?
Oo.
Para lang makamarites yan.
Eh, sa laki mo na yan eh.
Eh, ba't naka-video?
Oo nga.
Ba't naka-video?
Eh, siyempre.
Ay, alam ko na yan.
Tangina.
Ay, ay.
Marites na naman.
O, teka lang, teka lang. Bago ako kumuha ng paninda ko, may tatanong muna ako sa inyo, siyempre.
Kaya sinasabi
Ayun lang.
Tangina.
ko.
Ayun lang.
Yan na naman.
Lagi na lang tanungan.
Akala ko nagbago ka na kasi nagtitinda ka na ngayon ng ano, mga merienda.
Oo. Oo, eh,
Sige, sige.
Eh, may merienda eh.
may nakita kasi ko.
Oh. Libre to ah.
Yung ano, alam, kilala niyo ba yung Wamonit?
Si Whamos?
Oo.
Oo.
Oh,
Si Whamos, oh.
Whamos tsaka
idol namin yun eh.
Oo.
Oo.
Antoinette. Sikat yun yung mayaman na vlogger.
Nakita niyo yung first birthday ng anak niya?
Oo.
Nag-sexy dance sila doon.
Ay, oo.
Ah, yung first birthday.
Oo.
Water.
Trending nga yun.
Yung water. Trending.
Oo, nag-water dance.
Make me swing. Oo.
Oo, trending yun.
Oo.
Make me harder. Yan yun.
Eh di ba, birthday ng bata yun?
Oo. Oo, ayun nga pinagtataka ko. Birthday ng bata, tas may sexy dance na ganun.
Eh, ano tanong mo? Ano tanong mo?
Tanungin mo na kami, isa-isa, sige.
O, sige, tayo na. Ayun nga masabi ko, tingin nyo ba tama yung ganun, first birthday, tas may sexy, sexy dance na ganun?
Sino sasagot?
Ay, para sa akin, Paps.
Ah, ako na, una, ako na, una.
O, ikaw muna mo, Paps, oh.
Ah, sige, ikaw na.
Para sa akin, Paps, mali. Hindi tama yun. Kasi birthday ng bata yun, ba't ka magsa-sexy dance, di ba?
Oo nga, ano, parang siya may birthday, ano.
Eh, may isang vlogger nagsabi, cruise, ano daw yun? Ano? Cruise celebration. Para kasi puro kamag-anak nila Whamos ang nag, ano.
O, ikaw naman.
Oh, hindi
Oo.
Kiling.
pambata yun.
Oh.
Okay lang, ano masasabi mo?
Eh sa akin naman, eh buhay naman nila yun eh. Nasa kanila kung anong trip nila. Basta ang importante, yung mahalaga.
Oh, tangina.
O, ikaw naman.
O, ikaw, tayo na.
Parating ko lang eh.
Ako muna kainin mo bago yan.
Ikaw,
Kain ako.
o teka lang, bago kumain, may tanong muna.
Tanong muna siya.
Ano naman yun? Parating lang eh.
O tayo na. Ano masasabi mo sa ano, first birthday ng anak nila Wamonit?
Ano ba? Hindi ko napanood yun. Ano ba
Gutom na eh. Gutom.
Yung ano, nag-sexy dance si ano,
Si Antoinette.
Ah, nag-sexy dance sa birthday ng bata.
Oh, first birthday yun.
Awit yun.
Oh, imbis na children's party,
Ito ang masasabi ko dyan. Awit yun.
Awit
yun.
Dapat ba yung anak niya?
Lalaki, babae?
Dapat kumanta na lang siya.
Yung anak niya.
Si Mature. Si Mature.
Hindi
Lalaki.
Ah, lalaki.
Lalaki yun.
Eh, masasabi ng anak nun, eh, laki pala ng mami ko.
Oo.
O, ikaw.
Eh ano, okay lang yun.
Ikaw, ano
Basta eh, napapalaki naman nila ng maayos. Wala na silang pakialam dun. Pera ba nila yun? Di ba?
Oo.
Di ba?
Oo,
Pakialam dun.
Sabay nilang palaki yung ng bata.
Ako masasabi ko yun, okay lang yun. Kasi kanilang event naman nga yun. Tapos sabi nga nito, pera nga nila yun. Tsaka na sila magreklamo kung pera nila yung ginagamit.
Tama.
Kasi maraming nagsasabi na ba't first birthday, tas gano'n ano, ibis na children's party.
Kanya-kanyang trip tayo, syempre.
Sa kanya, dapat di siya sumayaw. Dapat, awit yun.
Awit yun.
Ikaw, Paps, ano masasabi mo?
Ilan taon ba yung bata?
1 year old.
1 year old?
Tapos may sexy dance na gano'n.
Eh kasi nung bata ako, umaattend ako sa mga ganun, nakikita ko, mga clown.
Mga clown,
Clown, di ba? Ah, nagmamagic yung clown, nagpapatawa.
Mga palaro, ano?
Sa mga bata. Tapos may mga palaro, may papremyo. Pero birthday ng 1 year old, tapos ano, ganun yung palabas nila.
Teka lang, teka lang. Wala pa.
Tapos na kami sumagot eh.
Tapos na kami. Tapos na kami.
Tapos na kami. Ito yung paninda ko ha. Huwag niyo muna ubusin ha. Ilista niyo yan ha. Tangina.
Libre na Nakamarites ka na
Sana ako na yung to.
Bahala sila.
Ikaw, uncle.
Oh, para sa akin, buhay nila yun eh.
Oo.
Saka pera nila inuubos nila, hindi naman sa atin, wala tayong pakialam dun.
Wala pakialam doon, ano?
Oh, pakialaman man natin dun eh, sabihin, chismoso pa tayo, parang ikaw.
Eh, bakit gano'n naman talaga?
Teka, nakakamagkano na ba kayo?
Ewan namin.
Di baka kasi Paps, baka kasi gusto i-flex ni ano eh, ni nung babae yung katawan niya.
Ah, oo. Kasi,
Eh, nataon birthday, doon na niya pinlex.
Oo nga, ano.
Kasi di ba ano yun?
Chance na yun, ano.
Transgender yun, di ba?
Gago, hindi.
Hindi ba?
Hindi gago, babae yun.
Ay, babae ba yun talaga?
Oo.
Ah, ganun lang yun.
Awit yun.
Pero okay lang, pera naman nila, kaya lang.
Issue na naman yun.
Awit yun.
Awit yun, ano. <laughs> Gago yung si Awit, yung kapatid ni Whamos.
Ah, kapatid niya.
Tangina yan. Uy, lista niyo yung, ano ah. Lista niyo yung mga kinukuha niyo ah.
Eh, malayo, boss.
Meron ako lugaw dyan, may spaghetti, may turon.
Itlog.
Ikaw, nanay.
Ano ba gusto niyo?
Ano ba masasabi mo, nay?
Ito sa akin to.
Maubos yung tinda mo.
Eh, ikaw naman, ano naman masasabi mo?
Ano masasabi ko doon?
Sige, sabihin mo na lang mamaya.
Yung paninda ko kasi inuubos niyo eh.
Okay, sagutin mo muna yung tanong mo.
Ako rin po, tsaka isang ganyan.
Ang masasabi ko doon, ano?
Siyempre, maraming sa tradisyon natin, di ba, yung mga una, mga birthday party, mga clown, mga games, na ganon. Kumbaga, first time yung ganong first birthday, may nagse-sexy dance. Kaya, pero tama yun, pera naman nila, kung anong gusto nilang gawin, pwede nilang gawin. Kaso nga, sa ibang tao, siyempre, di man natin mapiplease yung lahat ng tao. Parang sa tingin nila, pangit talaga kasi birthday party, tas ganon. Siyempre, mga bata nakakakita ng ganon. Parang di maganda. Kasi para sa mga bata, kasi nga, di ba, wala pa silang kamuwang-muwang sa ganong mga sexy-sexy dance na ganyan eh. Kaya, pangit tingnan, pero pera nila yon. Sila yung, kung ano gusto nilang gawin, pwede nilang gawin. Ayun lang.
Sige, may merienda muna kami.
Teka lang, meron kasi tawag doon sa ano, trans...
Tangina talaga yun.
Ano?
Ano?
Transgender.
Ang tawag doon?
Sa transgender?
Hindi, yung nagpagawa.
Ah, retokada.
Ah, hindi pa, hindi pala. Kasi gano'n ang mga kasi eh,
<laughs> Tangina yung paninda ko. So guys, may na-discover ako ngayon bagong laro ngayon dito, ang Aurora Game. So paano nga ba mag-register dito? Pindutin nyo lang una yung register. Lagay nyo lang yung phone number, password, verification code, then confirm. Paano naman guys mag-login? Pindutin nyo lang yung login, lagay nyo lang yung phone number, password, then login. So guys, paano naman mag-cash in sa Aurora Game? Una, hanapin nyo lang yung plus sign na makikita sa taas, click plus sign, then pwede na kayong mag-load ng 100 up to 30,000 pesos sa Aurora Game. So guys, paano naman mag-cash out? Hanapin nyo naman yung piggy bank na withdrawal, click nyo lang, mamimili kayo kung GCash or PayMaya, then type nyo lang yung amount ng magkano yung withdraw nyo, then press withdraw. Ayun nga pala guys, maraming laro dito sa Aurora Game. Pwede kayong maglaro ng Dragon Tiger, Color Game, Mines, then Tongits Go. So ano pa hinihintay nyo? I-download nyo na ang Aurora Game. Pindutin nyo na ang link sa comment section at mamimili ako sa inyo na mananalo ng GCash.